Yo, what's up guys?
Yo, what's up guys?
Welcome back to our YouTube channel, Tian TV. And for today's video, babalikan namin yung tinatawag nila na Ice Candy Girl, which is, ang pangalan niya is
Angel.
<laughs> Angela.
Angela na Angela.
English lang talaga si Roy. Angela yung pangalan niya. At ngayon babalikan namin siya kasi merong sponsor na merong gustong ipaabot sa kanya. And right now, nandito tayo ngayon sa gym kung saan malapit sa lugar nila at papuntahin natin siya ngayon kahit medyo umuulan. Pero tuloy pa rin yung laban. Tama ba?
Lakas laban.
Yeah, syempre, walang mahirap daw.
Naulan, meron.
Walang mahirap sa taong may pangarap. Kaya ngayon, pupuntahan namin siya. Ay, hintayin pala namin dito kung darating siya. Kaya, pupunta ba yun? Umuulan eh.
Lakas na wala bro. <laughs>
<laughs> Pero baka napapansin niyo, maraming tao dito kasi merong festival sila dito na ginagawa. So ngayon guys, dito na ngayon si Angela. So Angela, anong ginawa mo dito pagpunta mo? Nagpayong ka?
Kaya, oo.
Ah, okay.
Maulan kasi.
Umuulan. Musta ka naman, Angela?
Okay lang naman.
Okay lang naman. So, pag umuulan, di ba nagtitinda ka ng ice candy? Pero pag minsan umuulan, magtinda ka.
Minsan. Oo.
Pero pag ngayon, pag may bagyo, magtinda ka pa rin.
Hindi. Hindi kasi kumakain ng ice candy yung mga tao eh.
<laughs> Pag umuulan, di ba? So, kaya malamig.
Kasi malamig.
Kaya ngayon, hindi ka nagtitinda.
Hindi.
Ganun talaga yung routine mo. Pag umuulan, matik na di ka nagtinda. Sa bahay nyo, di ka nagtitinda.
Oo. Hindi. Kanang, siguro naman ko mo ah.
Pasukin, loobin yung bahay nyo.
Ah.
Tapos, ano ba yung ano, ikaw ba gumagawa ng ice candy or binibili mo lang tapos binebenta mo?
Yung mama ko yung nagpan.
Yung mama mo yung,
Gumagawa ng ice candy.
mama mo gumagawa ng ice candy, tapos,
Ako yung nagtitinda.
ikaw yung taga-tinda.
Nilalako ko yung ice candy.
Saan ba yung mama mo ngayon? Saan ba siya nag-stay ngayon?
Nasa Lapu-Lapu.
Lapu-Lapu!
Stay in siya.
So saan ka magkuha ng ice candy? Lapu-Lapu pa.
Dili, ato sa Lumbang.
<laughs> Kuha lang siya doon. Kuha ka doon.
Oh.
Pero yung
Sa pinsan ko, bahay ng pinsan ko.
bahay ng pinsan mo, doon ka,
Wala kasi kaming ref.
wala kayong ref. Kaya kung meron kayong ref, kayo nagagawa ng ice candy.
Oh.
So ngayon, kumukuha ka lang doon sa ano. Magkano ba yung patong mo doon sa ice candy? Magkano mo siya nakuha?
Ay, hindi ko pinapatungan. Ano on, nung 7 pesos ko noon, may 2 pesos ako noon sa kada isang ice candy.
7 pesos. Oo, tapos ngayon,
Wala. Kasi binibigay ko kasi lahat ng ano, pera sa lola ko.
tapos, paano ka kikita doon?
Binibigyan na ako minsan ng lola ko mga 20 pesos pang baon. Araw-araw.
Pero ikaw yung naglalako ng ano, ng ice candy.
Oh.
So hindi mo pala talaga kita yun.
Hindi. Sa lola ko.
So ano pala yung source of income ni Lola mo?
Ah, gumagawa kami ng ano, puso ba?
Ah, gumagawa kayo, tapos benta.
Oo. Hindi sa amin yun, pinapagawa lang.
Ah, so nagtrabaho kayo.
Oo.
Parang ganon. Kasama ka din sa gumagawa. O, marunong ka.
Oo. Oo.
Weh, saan yung ginagawa? Meron lang kayo.
Din sa bahay namin.
Ah, okay. Yan yung source of income nyo.
Oo.
Meron ba kayong ginagawa doon ngayon? Wala.
Wala. Kasi walang ano pa.
Ah, pero minsan lang magpagawa, parang ganon. Hindi siya madalas.
Oo.
Okay. So ngayon, okay lang ba na visit kami sa bahay nyo?
Oo, pwede lang.
Okay lang, sure. Yan, dito yung bahay nyo?
Opo.
Yan, okay, sige.
Pasok kayo dito.
Pwede kami pumasok?
Oo.
Sure. Oh, ganda naman ng bahay nyo. Sa'yo yung mga medal.
Oo.
Wow, so yan guys.
Since elementary.
<laughs> Upo daw tayo sa amin ni Ana.
<laughs> Opo kayo.
<laughs> Wow, since elementary ito.
Mm.
Wow, grabe. Ang ganda naman, oh. Yan. So, yan. Malinaw lang ba dito, cameraman? Yan. So, yan. Umupo na si Roy kahit di pinaupo, no? <laughs> So, yan. Pwede ba kami umupo? Yan.
Opo lang kayo.
Sige. So, ito, Angela, di ba nasabi mo dun sa last, ano natin, yung last natin na video ba na tawag doon, na ano nga reason bakit ka nagbenta ng ano, ng ice candy? Yan.
Adi na ko mahilo.
<laughs> Sige, di na iiyak. O, dito si Angela.
Ara.
Ayan, sige. Ano reason, Angela, bakit ano, di ka na nagbenta ka ng ice candy?
Para may panggastos sa araw-araw.
Magastos araw-araw, and aside from that,
Ano? Pampalit sa dog ka ng mga ko, kinahanglanon sa diri.
mga pangangailangan, bigas, ganun din.
Oo.
Nasabi mo yun eh, na pambili bigas sa'yo. Sa nasabi mo yun, meron kami bigbigay sa'yo na bigas, Angela. Yan. Nabasa lang ng ulan, pero bigas pa rin to. Yan, para sa'yo yan, Angela.
Thank you po.
Yan, tapos meron na siyang beef loaf, tsaka sardines. Yan, masaya ka naman, Angela, na nakatanggap ka niyan.
Masayang masaya po.
Yan, masayang masaya. Yan. Musta ka naman yung buhay mo dito? Sa'yo ba to? Sa'yo yan?
Oo.
Yan.
Since elementary, high school.
Ah, okay. Musta naman yung pag-aaral mo pala?
Ah, okay lang naman.
Maraming project.
Oo.
Maraming project. Yan. After mo sa school, for example na lang, pagka-uwi mo sa school, yung pasok mo 7, tama ba?
Mm.
Tapos uwi mo,
Noon, ay, kuan, half day may ato sa una.
dati half day. Kaya more,
7 to 12. Pagkatapos kong mag-aral is magtitinda ako ng isang, oh,
magtinda ka agad ng mga, hindi lang ice candy. Or ice candy lang ba yung tinda?
ice candy lang.
Hindi naman inaakalang ikaw pala ang makakasama. Ang hanap ko noon, ibang iba sa ngayon. Ika'y dumating sa tamang panahon. Ikaw na ba yung dinalangin ko?
Handa kong gawin ang lahat, makapiling ka lang. Walang hihigit sa'yo, ikutin pa ang mundo. Ako'y babalik, babalik sa'yo.
Tanging sigaw ay ikaw, ang sigaw ng puso araw-araw. Aminin ko na sa'yo, ngayon lang nagkaganto. Ako'y babalik, babalik, babalik pa rin sa'yo.
Sino ba ang mag-aakalang mabibigyan ako ng pag-asa labas sa liga ko? Isang katulad mo. Ngunit nang dumating, napatanong ako, ikaw na ba yung pinangarap ko?
Handa kong gawin ang lahat, makapiling ka lang. Walang higit sa'yo, ikutin pa ang mundo. Ako'y babalik, babalik sa'yo. Tanging sigaw, ang sigaw ng puso araw-araw. Aminin ko na sa'yo, ngayon lang nagkaganto. Ako'y babalik, babalik, babalik pa rin sa'yo. Oh, oh, oh.
Yay! Grabe, oh, kinilig si Roy, oh. Yan. <laughs> Ay, ano masabi mo, Roy?
Mura ba siya kumukuha? Kurog-kurog yan.
Oh, ano masabi mo, Roy? Oh, kunin mo, Roy. Yung mic, Roy. Ano masabi mo, Roy, sa boses nila, Roy? Galing rin, no?
Sobrang galing, 100%.
Oh, grabe.
Kaya, dawat na ni.
100% efficacy. <laughs> Di ba, pwede na sila matanggap, no?
Oh, tinawag ng tanghalan.
Sa, ano, dance contest. <laughs> Sa dance contest na sila matanggap. Okay, grabe guys, oh. I-rate nyo guys yung kanta nila, dalawa. Oh, 1 up to 100. Ah, grabe, ang galing nila kumanta, oh. Ano yung ginagawa mo, Angela, yung mga project mo, activities?
Oh.
Ano ba yung favorite na subject mo?
Resist.
<laughs> Magkatulad pala kayo ni Roy, eh.
<laughs>
Recess yung favorite subject. Di. Aside from recess, oh.
Isip man tanan.
Matulog.
<laughs> Math daw, matulog.
<laughs> Mahirap kasi lahat.
Ah, parang nahirapan ka sa lahat.
Mm.
Pero nagtatap ka naman sa school nyo.
Oo.
Achievers, wow. Ito, top din to eh. Sa Bisaya, tapulan.
<laughs>
<laughs> <laughs> Sa Tagalog dun guys, yung tapulan, tamad yun.
Tamad.
Pero kailan ka napadpad dito sa lola mo or since birth?
Since birth.
Dito ka na talaga sa lola mo.
Mm.
Napamahal ka na kay lola mo. Yan.
Super.
Pero si mama mo, nakita ko si mama mo, sobrang supportive ni mama mo sa'yo. Yan. Pero nakasama mo naman si mama.
Mm.
Love mo naman si mama mo.
Love jud kayo.
Palagi mo siyang, ay, sino ba yung mas close mo? Si lola mo, si mama mo?
Parehas lang sa mm.
Same lang. Pero na, kahit wala, di mo nakita si papa mo. Hindi siya, video call.
Video call. Mm.
Pero yung nagparamdam naman sa'yo na mahal ka, pinaramdaman naman ni mama mo na love ka nun din ni mama mo.
Mm.
Ni lola mo din.
Oh.
Yan. Si lola mo, anak niya yung mama mo.
Oh.
Ah, okay. So, dito din nyo ginagawa yung sabi mo yung puso.
Mm. Labas.
Ah, dyan, sa labas.
Oh.
Tapos, yung mga, ano ba yun, ice candy dun sa tita mo?
Dito kami gumagawa ng ano, ice candy. Tapos pagkatapos namin gumawa is dinadala ko dun sa ano, dito sa Lumbang.
Ipa-freeze. Ah, para ma-freeze.
Mm.
Tapos, kukunin mo ulit.
Oh, pag ano, <laughs> kung magtitinda na ako.
Pag tigas na. Ah, pag magtitinda ka na.
Oh.
Ah, okay. Yun pala. Tapos ito kasi, marami kasi nakita sa vlog mo, eh, sa video mo ba, yung vlog ka namin, marami nagsabi na masipag ka daw, marami ding hindi naniniwala, pero mas marami yung naniwala kasi marami ka kasi mga kapitbahay, na mga friends mo, na nag-share ng video, nag-share ng post.
Mm.
Anong masasabi mo sa mga tao na sumusuporta sa'yo, na humahanga sa'yo, na masipag ka daw? Anong masasabi mo sa kanila?
Maraming salamat sa mga taong sumusuporta at naniwala sa ano, kakayahan ko ano.
<laughs> Happy ka naman na marami kang mga supporters, maraming humahanga sa'yo. Happy ka naman na bakit mo pala to ginagawa yung pagbebenta?
Mm.
Ano talaga yung pinakamalalim mo na dahilan?
Ano, para matulungan ang lola ko tsaka yung lolo ko.
Ah, meron kang lolo.
Mm.
Saan si lolo mo?
Natutulog.
Ah, nandito si lolo mo.
Oo.
Yung papa ni mama mo.
Mm.
Gusto mo matulungan. Ilang taon na pala si lolo mo?
Senior citizen ako, ano, 60, mag 64.
Tapos si lola mo?
Huwag kang umiyak.
62?
62. Ah, okay. Alam mo ba na sobrang dami ang na-inspire sa'yo, sobrang dami ang na-motivate na nakita nila yung video mo kasi bihira lang kasi yung mga bata na kagaya mo Na iniisip yung kapakanan ng parents. Naisip mo yung lola-lolo mo. Gusto mo bumawi sa lola-lolo mo ng mas maaga.
Mm.
Gusto mo na mabigyan sila ng magandang buhay din. Yan, kaya ka nagsusumikap.
Oo.
Ayaw mo din na umasa lang sa kanila na puro lang hingi. Gusto mo na ikaw din, hindi ka pabigat, parang ganun.
Gusto ko maging independent siguro.
Independent. Ah, grabe. Alam mo ba, nakaka-proud ka kasi di lahat ng 16 years old gusto maging independent sa buhay. Marami akong kakilala na ano lang sila, yung COD.com.
Hmm.
Alam mo ba yung COD.com?
Hindi.
Cash on mommy, cash on daddy.
Ah.
Ah, panay hingi. Ah, <laughs> di ba, may gano'n ginawa, di ba?
<laughs>
Maraming <laughs> gano'n eh.
Hmm. Ayoko kasing umasa lang.
Ayaw mo umasa lang sa bigay lang.
Parents mo, oo.
Gusto mo na meron ka ding sariling sa'yo. Kasi mas maganda igastos yung pera, lalo na pag
Hmm. Sa sarili mong ano.
sariling sikap, pinaghirapan mo, di ba?
Hmm.
Kasi mas ma-appreciate mo yung galing sa'yo, yung pinaghirapan mo kaysa bigay lang. Pero pag meron kang matanggap, pagpasalamat natin kay God, di ba?
Hmm.
Pero ito kasi yung pinakamamahal namin na sponsor, which is ang pangalan niya is Tita Marilyn.
Ah.
Siya yung mga tumulong sa amin, ni Roy, sa akin, sa cameraman natin, sa lahat ng nakita mo doon sa vlog. Siya yung tumutulong, siya yung number one, siya yung top sponsor namin. Nung nakita niya yung video mo, naiyak daw siya.
Hmm.
Kasi na-touch daw siya sa sitwasyon mo, gusto din niya na tumulong. Kaya ngayon, merong pinapaabot yung sponsor daw sa'yo. Ah, <laughs> excited ka na ba? Yan. <laughs> Kinakabahan.
Kinakabahan. <laughs>
So ito, merong binigay si Tita Marilyn sa'yo na 1,000 daw, para daw yan sa'yo.
Hmm.
Yan. Ano masasabi mo kay Tita Marilyn na binigyan ka ng 1,000?
Thank you po, Tita Marlene.
Oh, Tita, sige, tawagin mo Tita.
Tita. Ah. Maraming salamat po, Tita Marlene, sa binigay mong pera. Malaking tulong po ito para sa pangangailangan namin sa pang-araw-araw at saka sa pag-aaral ko.
Yan. Happy ka naman. Yan.
Happy-happy.
Anong gagawin mo dyan sa 1,000 na binigay ni Tita Marilyn sa'yo?
Ibibigay ko sa lola ko para panggastos sa pang-araw-araw.
Araw-araw. Yan, para meron kayong magamit.
Mm.
So, ito 1,000 bigay mo sa lola mo. Pero ito, meron pa ako ibibigay sa'yo. So, ito, bigay mo to sa lola mo. Pero ito, gusto ko, i-keep mo to. Yan.
Hello, thank you.
1,000. Yan, para yan sa'yo. Para at least, meron kang magagamit. Tapos yung 1,000, bigay mo din sa lola mo.
Pang-allowance.
O allowance mo, magamit mo sa school, bili mo ng mga projects mo.
Oh.
Yan. Happy ka ba na nakatanggap ka ng 2,000 ngayon?
Sobrang happy.
Hindi mo ba na-expect na nung blinag kita na merong tutulong sa'yo?
Hindi.
Di ba, naalala mo yung blinag kita, parang nahiya ka, di ba? Pero pinilit kita, di ba? Kasi ganun kami, gusto namin na tumulong. Alam kasi namin na merong mga mabubuting puso na tutulong sa'yo. Kaya humanga lang din kami sa'yo kasi mainit doon tapos nagbebenta ka, naglalako ka. Kaya happy ka naman.
Happy.
Happy. So ngayon, huwag ka na umiyak <laughs> kasi sabi ni Lola mo, huwag ka daw umiyak.
Oh, kinuha ko pa ng tubig doon.
Yan. O, kinunan ko daw ng tubig. Inumin mo daw to.
Oh?
Saan mo to kinuha?
<laughs> Nagwabaso.
Si Roy talaga.
Okay lang, okay.
<laughs> Okay lang. Sige, inumin mo muna.
Uy. <laughs>
<laughs>
Huwag ka na umiyak.
Oh.
Wow.
<laughs>
Kaya bumili ka ng maraming ballpen para hindi ka maubusan.
Thank you. <laughs>
At ito.
So ito, saan mo to nakuha yung mga medal mo?
Sa school.
Yan, ano yung ano yan? Mga award ba yan? Or meron ka bang sinalihan ng mga ano?
Ay, hindi kasi ako mahilig sumali sa mga contest sa school kasi nahihiya nga ako.
Mahiyain ka.
Ba't ngayon? Hindi ka ba naiyak?
<laughs> Mahiyain ka.
<laughs>
Pero ito, mahiyain dito si Roy.
Mm. <laughs>
<laughs> So, sobrang mahiyain na to, di ba? Kinakalyo na yung mukha niya.
Makapal na.
<laughs> Oh, pero ito, nakuha mo lang to sa mga, ano, sa school, yung achieve top.
Ah, top. Ah,
Saan, ano yung pinakataas mo na top na nakuha mo dun?
top 2.
Ah.
Wow!
Ako, tap.
Oh!
Tap, tap, bungbong.
Top.
<laughs> Oh, nagtatap ka.
Same man na ara mangunggong.
Bumbo na lang bumbo mo.
Ay.
Hala.
<laughs>
Wala.
Kaya nagtatap pala si Angela. So, Lo, ano pala pangalan mo, Lo?
Pedro Parba.
Yan, Pedro Calva. Yan, nakaintindi ka lang mga Tagalog, Lo.
Di ba ko kamao Tagalog.
Hindi, kayo.
Kaya pa man sa kuan pero ako panan-aw layo blood na jud siya, di na klaro kayo.
Blurred na. Ah, di na klaro kayo.
Kay naa ko kay Antiochos.
Karon Lo, kanang unsa may mastorya nimo ni Angela, Lo, unsay ma-share nimo ni Angela?
Ako siyang ingnon nga day ipadayon ang imuhang kining gi ambisyon nga mo padayon sa eskwela ba. Kay wala ko siya amahan.
Mao gid lo, no.
Iyang inahan tagsar sa tawo mouli dire kay aning trabaho niya mipsan niya kay di man permente. Kuan man kaning sa nga ano internet kuno.
Alternate.
Alternate.
Internet no nya wa gagmay kayo kuan ba. Kuso iyang konsumo nag-abang pa siya ngadto. Nya mao na nga siya ay hinay taon dire.
Yan. Pero pilangga nimo si Angela, Lo.
Ako may gani nga akong gina siya ingnon og mulakaw dili gyud mo oras nga ting-ulig babae gyud. Naa ni siya oras nga Amo papulit.
Ulion gyud siya. Ikaw love man nimo si imong lolo nimo.
Love boy.
Love kayo. Pero babae ni siya lo, dinhi sa tomboy lo. <laughs> Isog man lagi istoryahan lo. <laughs> Angela, ano pa yung mga ginagawa mo dito, Angela? Yung Maglalaba?
Paglalaba, tapos pagsasaing, paghugas ng plato, oo.
Magsasaing ka din? Ah, nahugas ka din ng plato.
Oo.
Tapos, every kailan ka mga naghuhugas dito?
Pagkatapos kumain.
Ah, pagkatapos kumain. Ito kasi dito naghuhugas eh.
Ah, maghugas ako, bro. Kapag kakain na.
<laughs>
<laughs> Pagkakain na.
Yan. So, ikaw yung ano, maghugas. Saan banda yung ano, maghugas sa inyo? Okay lang ba natin i-video?
Dito. Ah.
Yan, okay lang pala. Oh, ganda naman ng bahay niyo.
Oh, ganda po.
Diyan.
Yan, dito ka naghuhugas. Ah, favorite ko din maghugas dito. Pag ano ba, pag may gripo. Yan, <laughs> dito ka naghuhugas, tapos dito kayo kumakain.
Oo.
Mm.
Tapos pag naglalaba kami dun pa sa likod.
Sa likod. Ah, saan? Ah, meron pala dyan. Ah, ito yung CR nyo?
Ay, CR.
Ah, ito yung CR, tapos dyan kayo naglalaba. Ah, every morning, ikaw yung mga nagsasaing.
Oo.
Tapos, sa school.
Pagpapasok na sa school.
Okay. Thank you, Angela, ha? Dahil ano, pinagbigyan mo kami na ma-interview ka, makausap ka namin.
<laughs>
Kaya ano masasabi mo ulit sa mga ano, sa mga sumusuporta sa iyo at humahanga sa iyo?
Maraming salamat sa inyong lahat sa pagsuporta at sa pagtitiwala.
So before pala natin tapusin itong vlog natin guys, gusto lang namin magpasalamat kay Tita Marilyn kasi siya yung nagbigay ng biyaya, siya yung nag-support, nagbigay din kay Angela. Thank you, Tita Marilyn, sa tiwala na binigay niyo sa amin. And before natin tapusin itong vlog natin, huwag kalimutan mag-iwan ng isang bagsak na like, comment, and don't forget to click subscribe and click yung notification bell para always kayong updated sa lahat ng videos na i-upload natin.
Comment, and share.
So yun lang naman guys, thank you for watching. See you sa next episode. Takpan mo rin.